Maayong adlaw mga day! For today's video ay gumala kami sa Tanay Rizal. Anniversary po namin ni Habibi at naisipan naming mag-date sa ilog. So Sunday po ito, June 30, at medyo maulan po siya today. May nadaanan din kaming landslide pero hindi naman po siya malala kasi nakatawid naman kami at kahit motor pwede pa pong tumawid. So lunchtime na kami umalis ng bahay, so nakarating yata kami dito mga 1 p.m. na. Nagbaon lang kami ng kanin, tas bumili kami ng lechon manok habang papunta kami dito. Meron kaming nakausap na campsite, medyo nag-alangan lang sila na magpapasok today kasi nga naulan. Pero tumuloy pa rin kami, pero hindi na kami nag-campsite kasi saglit lang naman kami, hindi naman kami mag-overnight. So nakarating nga kami dito sa Barangay Cayabu, may tatlong ilog kami na nadaanan at ito na yung pangatlo. So sa unahan dyan marami pong campsite pero hindi na kami nagpasok. Pumesto na lang kami dito sa gilid at sinet up na namin yung aming camping chair and table. So ayun, kung napapansin nyo, may mga tumatawid po dyan ng sasakyan, motor, meron din pong mga jeep. So meron pa rin namang mga nagka-camping at ito merong dumadaan din ng mga naka-ATV. Di po ganun kalinaw yung tubig ngayon kasi nga po naulan, pero hindi naman siya madumi para liguan kasi flowing naman pag ilog. So yan lang yung baon namin, puro chichirya, tapos na kami mag-lunch kanina. Siyempre ako kumain lang kasi ayokong maligo <laughs> kasi sobrang lamig. Tapos wala kasing CR dito na pwede mong palitan. So mahirap para sa akin. Si Habibi okay lang kasi guy naman siya. So kaya na na yan. Wala kaming binayaran dito kasi nga public po itong ilog na to. Hindi na kami nag-campsite kaya wala kami masyadong gastos. Gas lang tapos yung manok na binili namin. Super ligo siya dyan. Nag-enjoy talaga siya. Tapos sa unahan niyan, meron ding mga bata na naliligo. So, matagal na namin gusto mag-camping pero hindi pa namin kaya yung mag-overnight talaga kasi kulang-kulang din yung mga gamit namin. So, parang 1 hanggang 4 p.m. lang kami dito. Yan, tambay lang, tapos chill. Tapos nakaka-relax, sobrang nakaka-relax. At sa mga pupunta pala dito guys, wala pong signal pagkapasok nyo dito sa Barangay Cayabu. Wala po talagang signal. So, tamang ano lang kayo, nature vibes, ganun. Minsan lang naman, kaya i-enjoy nyo na. Meron din namang mga bahay-bahay, pero medyo malayo pa. More on campsite na dito sa part na to. Ayan siya. Dun sa banda doon, di siya malalim. Tapos yun yung mga daanan ng mga sasakyan. O diba? Nagawa niya pang mag-car wash kasi nga dumaan kami sa landslide kanina. Pero babalik din naman kami doon. So madudumihan lang siya. So ito na part na to, meron po siyang tulay para sa mga motor. Kaya ayan siya, nandiyan siya sa taas. Nagvi-video si Palangga. Ito yung view namin. Ganda. Nature, I love you, yeah.
Baduy ko dun. So ayun, pumesto kami dito sa kabilang side kasi ang ganda ng view niya. May mga kubo dun. Campsite yan. Nakalimutan ko na yung pangalan pero dito lang kami sa gilid niya. So dun kami sa tubig, tapos mararamdaman mo yung ilog, sobrang lamig. Tapos usap lang kayo kung anong nagiging ganap nyo sa buhay. Kasi kami ay 5 years na ng aking palanggingging.
So maya-maya onte, naisipan na din namin na ayusin yung mga gamit at ipasok sa sasakyan kasi mga oras na to is 4 p.m. na. So kailangan na namin makalabas bago magdilim.
Super ganda nitong nabili kong camping chair kasi kahit saan talaga nagagamit namin siya. Lagi kasi kaming nasa biyahe, so kailangan kasi talaga namin to para pag kailangan namin magpahinga or meron kaming view na makita, si set up lang to, tapos yun na, makakapag-chill ka na. So yun lang yung ganap namin nung aming anniversary. Hindi naman masyadong fancy, no? Pero sobrang nakaka-relax po yung araw na yan. So syempre, hindi yan yung last. Sa susunod ulit. Sana makapag-camping na kami. Syempre, yung sasakyan niya, kailangan muna niyang hugasan. Oo, ganyan siya maghugas <laughs> ng sasakyan. Kasi yung bandang gulong niya ay sobrang putik. So ayan, pauwi na din kami. Dire-diretso na yan. Siguro mga isang oras kalahati din yung biyahe namin. Tapos, ayan, dito din, meron din mga naligo kanina. Hindi kami pumesto dyan kasi medyo marami yung tao. Doon sa pinesto namin kami lang talaga, tapos may mga bata lang na naglalaro. So, maulang to. Siguradong babalik kami dito. Tapos, mag-e-enjoy ulit. Kasama naman yung family next time. Ayan, maulang to mga day. Bye!